Nag-live.
Adi didi. Adi didi. Adi na
For the first time, nagka kita-kita gihapon.
Pasahe. Tara.
Bueno, bueno. Mga buhay ka, mga buhay ka, mga buhay no. Wow, good. Hello?
Shout out ko do kan kuan Iday dida. Nga waray namon na di katagay day kay waray ka dide.
Shout out.
Ano ba sini pag front camera?
Imo pala, imo pala.
Front camera.
Oo.
Sige. Ay, ay, nagka-picture na ini. Hindi ko ba kumaaram sini na ako na ano.
Ito. Paso ito. Delikado ka, magdelikado ka.
Ay, <laughs> kore, sini na wala kita kameraman.
Kaya wala kami sa cellphone.
May dagad kaso ka no. Kaso kaya ano kuman sini, di nga ako maaram. So, ah, di nga magpa-front camera, Diyos ko dahil. Ayuhan ang front camera.
Paso ito.
Baso.
Okay, kasi ang lawas.
Diri ba niya
Oo, oo,
Mapay niya ugangan ni sugat.
Eh, mara nakaintindi.
Doon
Nakaintindi bro siya.
Stop, look, and listen.
Swerte mo ko lang, nakaulangan ka sa kubutan.
Mo paingani ko no. Mo paingani si Christian.
Saba ay nag-live kita.
Ang pasakon ko no ako nagpadako sa kulo.
Live in live.
Uy, saba lang. Lan saba, kay nag-live.
Oh, live.
Alam magkakawag
Live in live. Hi, hello.
Mon, dako na rason. Alam matiga pa magpulos.
Hindi ko makita ko.
Uy.
Thank you po.
Silang lala dyan, hello.
Shout out daw sa mga taga-barangay Kapilihan, sa pamilya ni Rolando Ninjo.
Hey guys. Kaya ko na Christian na yun.
<laughs> Di na lang ko na siya muuli.
You know.
<laughs> Di na lang ko siya sa Samar.
Adi nila sa Samar siya. Samar. Siya dali dali. Live.
Live.
Live, nag-live. English nga.
Shout out kuno kan Sarah Jane. Sarah Jane, ikaw na lang kuno din bahala. Kay diri na kuno muuli si. Eh mo mama nga si mo papa.
Ronaldo.
<laughs>
Si Ma'am.
Ronaldo, Rafael.
Sus, kung si Itay. Yung balayan ako ni Itay. Buto si Itay, balayan ako. Ta. Mga buto ko.
Oh, Pordoy. Pordoy.
Kay Shirty lagi, yung balayan yan. Oo. Oo.
Sus, kaya nag-email na din usada. Diri ni mo baton. Kaya nag-email. Ik ano. Kanay ti cellphone. Oh, banat. Baton.
Kasi ba, marang panday.
Oo, na.
Pero pag pasensya, Sabi na.
Oo.
Pero pag
Anaw, nagsuod siya.
Ah, moton. Sana all.
Pa, pagkuhan anaw. Sige ko na hulat-hulat bisan mo sa este ko. Eh,
Ayaw na, libre si Ibo, libre si Ibo.
Muse.
Wala nisipan.
Oo, libre si Ibo.
Pabulig eh, pabulig eh.
Kung may kwarta, ano mo
Pero pag galit, kung kung mura kung buligay doon, kung buligay pag
Hindi na kumaara. Ano, talabot, paggalit ito.
Pagkuha na poste kon kuha sa kanding. Sa Tiang-tiang ko kuno na to. Hasta di wara kanding.
Ato nga sinensya mo ito, suya mo da.
Hasta di ko numaray kanding.
<laughs>
Sakto ko ni, nahi, sakto ni Bayoy nga mabarahibo ko to na kanding.
Iyo, nakapalit na.
Kumalig niyan.
Ah, God.
Ayaw na kayo. Kamali na to.
Mahal ka niya ito kandingan.
Ako ba na Kamali kita.
Waray kanding.
Okay, kamu ito para lokal, di ka maglokan mo ito. Bahala ka.
Ah, kwatro mil, okay.
Kota na nito, kota. Ato chan? Nakatama, kota na, kota na, kota.
Ano ka chan? Magkano ka chan? Ano ka?
Handuma, handumanan to sa kuha.
Ano ka?
Pagluka sa dam.
Ha?
Ay, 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 ay.
Karabaw?
Nag-live si Lola.
Na, wala.
Hawakan mo, eh, ano, hawakan mo na lang yung camera. Naka-live yan ha. Huwag mong takpan.
Hawakan mo.
Huwag mong takpan to, ganyan lang.
Ano ito na piso na kadako?
Oo, nakamagnet.
Na.
Naka-live yan. Hawakan mo, Bibi Jane.
Tapat na tapat na mukha ka.
Pupo po.
Panday.
Sige na.
Ako at
Sino?
Ano ba din mo ko?
Oh, sige na. Lakad na ito.
Pagkatop lang.
Kani na ito buligi ka ito. Buligi ka ito.
Ay, ang laki ng pasa, oh. Dumali doon. Sa may doorknob.
Sakit.
Ata.
Pasa ah.
Nagkarawa sa pagkatanong ng sino.
Is it?
Doorknob.
Kanding mo. Tikang tikang ka anak.
Bakit ka
Gamay ba? Ay, musugat yan.
<laughs> Loka to si Carla.
Ako pa istorya na ada man sa pili sa
Kaya sa block-block mo ko.
Ano daw?
Diri sugat.
Yung!
Pasingan eh. Parehas na baboy.
Ano? Hindi ko maintindihan.
Huwag mo ngat-ngatin yan, Suklay.
Wala lang, kumain. Tapos,
Maghalo naman kamo niya. Alas dos ka na makaturo.
Sige, pag nag-ingay ka, yari tayo kay mama.
Hindi ka
wala. Wala na. Ayun lang. Ayun lang.
Si Jaylor, that's sa Laren.
Si Jay may salarin.
Si Jaylor, yari ka kay mama, nagsito ka. Hindi ka talaga napipigilan sa sito. Yari.
Di at buwas.
Sumbong kita, nagsito ka.
Dili siya makaturo.
Di off. Di off. Wala mga ano buwa daw.
Mura ka biya Domingo.
Kung nasa tabi na kita, pinutukan na kita.
Domingo, sa Bulangan.
Patay ka tumawa eh.
Sana. Alam ko na baba nang nakahubad sa live.
Ano?
Ay,
Lakasan mo kasi pa?
Ang lunsi niya magulong putsa.
Ano?
Ay, malik na na putuston.
Sa ko lang ulit sa ko.
Wala lagi karton kung mapay.
Hindi, nga
Hey.
Andiyan na si Lola?
Gas, ang bayad sa makina. Bayad tao.
Hindi ko tumawag kagabi.
Oh. Isira niya.
Hindi ka tumawag kagabi. Ay, yung...
Huwag mo nga ngat-ngatin yan. Mapaubos ko yun sa'yo.
Ano?
Oh.
Pag nandyan na si Lolo, ano, tatawag ka.
Pakiana mo kung nano eh. Ayaw ko pagsulod ng makina. Ako ano ini.
Sa Mayo.
Ha?
Makina ko dito. Ayaw ko pagsulod ng makina ini.
Ano?
Sana.
Ay, bugas. Bugas, bugas.
Elmel Flores is watching.
Kaya bisan pa, basta pag ang konduktor mo kayo sa estribo. Nano ini, kaya kabugas man.
Ada sa
Bugas, bugas.
Ah, mga nine?
Makina gaya mo. Katuktok ka mo ito sa itong pasero.
Okay.
Ini kan
What? Ha? Nag-inom na naman. Nag-inom. Ano?
Ayaw ko pa.
Ano to?
Palsa ka sa
Apo. Ah.
palsa ka sa kuning bayad ka.
Asa na daw yung tagay ni Kuya Anthony Salazar?
Yan to me.
Aha.
Anthony yan, Anthony?
Live po.
Domingo, Aray San Pedro.
Ba, Anthony?
Nag-comment sa live.
Koy! Koy!
No, kay Lolo kasi yun.
Ano, Koy?
Nanay sila.
Hain daw iya tagay.
Koy, ito ako lang. Matubog sa...
Kita niyo daw sa cellphone, yung piso.
Iba nga sini. Koy.
Bukoy.
Mayaman to, mayaman to sa...
Aw.
Koy.
Ay,
Kilala ngayon?
Si Koy. Oo, si Koy. Koy!
Ayusin mo mag magsabon ng kamay ha.
Ayun, alam ko na kung saan ako nagpapadikit sa langgam.
Piso. Akin na.
Anak ito, tourism niya.
Akin na piso.
Yun.
Ma, dito ako na magpadikit sa langgam mo.
Ma maraming langgam dyan, oh.
Koy.
Dito ako nakasandal.
Oo, kay damo ako kuan, damo ako didi alaga.
Diyo sa, diyo sa kabila. Ano, Koy? Koy! Ano si Koy?
Yes.
Si Koy?
Agay, watching ko no.
Watching.
Antay.
Ha? Ano?
Yari, ay! Oh, di, adi na mo.
Ay, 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 di ba
Ay, na mo siya ni.
Hello, guys.
Andiyan pa.
Sino na kami, ano ba?
Ay, ito pa ina-add ko po sa live niyo.
Sino na kami? Wala naman trabaho.
Andiyan pa si Koy? Andiyan pa si Koy?
Papa,
Oo, wating pa wating.
watching pa siya.
Biscuit yan, eh. Tari.
Ano po?
Mayaman yan.
dala
Anak yan, tourism niya.
Ano ko taga taga dito.
Bugto yun, ano?
Aw, aw.
Oh, yung Koy, si Bito, bugto nasa, um, taga Bohol, Bohol to Bohol lang.
Bitaw mo.
Eh, sa ara. Tourism, nakasawa sa Sima,
Mainit?
to. Dala ko pala.
Jen!
Pa!
Ay, ano na, pag malibat man ito magkita. At ayan na nga, at mag-umpisa na. <laughs>
Ang kababalaghan. Sana.
Nakatayo yung ano mo. Yung ano mo.
Yung black
Ay, ayan na yung kababalaghan nila ako.
Damo na, damo.
Hello po.
Wala ni ini si Bijil.
Ano ba yan? Ayusin mo naman yung ano.
Ayan, nag-aayos.
Okay. Sabi sana na babae.
Sana.
Sana oil. Ah, nag-TikTok ka?
Magla-live lang po ako. Apa. Hi, good evening to po. Good evening to.
Yung ano mo, oh, makikita sa camera, camera. Ano ba ito akong panghalo, san? Luwag, luwag, luwag. Ay.
Hello.
Bakit? May kausap pala. Pwede pala bang kausap dyan sa TikTok?
Ayan o, apat.
Ah. Ay, sa'yo na all. Sa'yo na all.
Nagmi-mix-mix na sila ng alak. Sana all na inom. <laughs> Ay! Gaylord! Ako nga hataw sa inyo. Tingnan mo. Hello, good evening po po.
Ah, kapupo ka?
Hindi po. Sa TikTok po ta.
Ayusin mo yung camera ko. Nasaan na yung nakatutok?
Nasa iyo po nakatatak.
Ah, nasa akin ba?
Uh, pa-shout out, Kuya Brian Linjo.
Ayusin mo yan.
<laughs>
Ready na.
Magtagay man sila Kuya Bibe. Diri na daw sila mo ulit kapilian.
Sana all. Pero kasi kasi na magkuhan, bartender, kaya di ko maaari mag-mix-mix ang atong kuhan, inomon. Anong ba ini? Di ba nila sindihi?
Hindi.
Ah, pero di mo na naman kailangan kasi ano.
Lola!
Oh, mag-hi kayo sa live. Aray ko! Ano ba yan?
Nagtuyok na ito natin kamera.
Nagka-cameraman na ako dito.
Tikman agad natin kung okay na ba ang lasa.
Anong tinitimpla nyo?
Ano?
Ano, sponge po.
Pang, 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 pang. Wala naman. Ay, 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 ay. Agay. Ipagpantinig ko kasi makita imo.
Ay!
Ay, anak ng tokwa.
Ah, nalay.
Oh.
Ay, itutok sa iya, iya, iya.
Bilibad.
Uy, dali. Dali, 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 kay imo.
Ay, na ba sa tulad mga kapatid?
Nasaan na sila? Nawala na sila.
Ha?
Ay, puke.
Ayan na naman po.
Ah, dabi, di ba sa mga gamay, gamay nito kuda?
Bye, matulog na pitong.
Ano na, Lola?
Delikado.
Sabi ko, bibili ko ng case. Ah, pa-shout out to si Uncle, si Kuya Bibe. Sige nga, shout out sa iyong tanan. Ha?
Basta na yung buhok mo.
Tanggal.
Nang? Alin?
Mga
Kasi duha ini.
Tanggal nga na.
Hindi, nato sa iglog, sa ibaw.
Pahingi yung tinitimpla niyo.
Diyos ko, day.
Pahingi ako.
Naku po, hindi pwede sa bata yun. Para lang sa matatanda.
Sabi mo. Sabi mo, Diyos ko, day.
Oo nga, Diyos, kaso nga lang, Diyos yan na pang ano, pang matanda.
Diyos ko, pang day. Pang inday lang. Inday ka ba?
Oo.
Hindi ka naman inday.
Pan nga natin kung okay na ba siya. Yes, ako na ah.
Hmm.
Per shot, per shot.
Daw?
Kukuha na lang ako sa rep ng soft drink.
Uy, masus.
Hindi pwede.
Oo, bawal.
Masakit ang tiyan mo.
Hindi na, natatae lang ako.
Hindi.
Ayun.
Hindi pwede.
Namatay na sila ning ubing. Akan ka, akan ka, akan.
Eh.
Akan ka dito inga sa iyo.
Ano?
Maihi. O, sige na, nagpapaihi na. Dali.
Hello po. Eh,
How?
So,
Daw, me.
bye-bye, Gino.
Mati nag-live kaluwat, ano?
ah, TikTok.
Puro yung mga vlogger. Ay, ay, mga comment na mga vlog. Okay.
Bayoy?
Ako naman.
Kuya, Dil- Kuya Bebe.
Hmm?
Rasa ko na ako. Seklob. Seklob.
Hi!
Marasa kay grape juice. Masarap kay oh yes, imo.
Ayaw mo ba naman dyan?
Sila yes.
Second tagay. Second chat.
Sa sunod si Bibi Jean ay inom.
Ayoko nga.
Masarap.
Grapes lang ito. Ako na Tagalog na.
Grape juice.
<laughs> Grape juice.
Grape juice. Pag naparami, juice ko na. Diyos ko na. Nagkarilit ng ulo ko.
Waray nga di harapit nga batika.
Dire, drink mo diretso.
Pampalit og kuan.
Dire, drink mo diretso.
Pampalit medisina sa allergy.
Taylor! Taylor!
G-Lord.
Hello, J twenty-four two thousand two.
Ha?
G-Lord.
Sabi mo! Ha?
Namumura?
Bakit?
Ba't siya namumura?
Silang dalawa nagmumura.
Ang alin?
Pareho silang dalawa.
Oh, sumbong-sumbong ka, isa ka nga rin eh.
Oh, marasa na ha.
Ito lang yun.
Ito lang yun.
Hindi kami dito. Dito tayo.
Kayong dalawa, nag-ano kayo eh. Nagmumura.
Oh, ano, nagmumura kayo eh.
Hindi ako
Marami pa kasayo.
Nagsasabi sila ng bad words. Sabi niya daw,
Kita dito.
Ah, ako ko.
ano, hindi ko na masasabi kasi ba- bad words yun eh.
Kay sila ko
Silang dalawa, si Hana pati si
Hindi.
Ah, sakit ang balakang ko.
Taylor. Ako na magtawa.
Say hi.
Lahilang ko, tapian ko, tapian ko.
Say hi.
Hi!
Hi.
Kumusta, Mos?
Kamusta mo?
Limos mo.
<laughs> Konnichiwa.
Nagbuwas talaga.
Ayoko.
Ano ba? Saan mo nilagay? Hana?
Hello, hello.
Yo!
Dili kay siya kuno kay nang nangimingaw
Good bando.
Sa ulo.
Ah.
siya. Kaya na lang
Allergic.
Diri Japan yun eh.
kuno kirita nangimingaw siya.
Sira na.
Hello, hello.
Kirita, di pa ko
Oo,
Hellos, hellos
magtagay.
di ko di, di pa kuno tagay siya, nangimingaw siya tinangis.
daw. Una.
Magbudot.
Kapoy ka tan.
Sabi
Bubudots daw. <laughs> Pasat, ante.
pag ako rin mag-joke
Sige na, Jukoy. Kay Jukoy.
Kol, ako rin mag-joke.
Wala mo balik si Pribana.
Di na to.
Si Brian Landio. Pasat, pasat, ante.
Awod lang.
Ha?
Nagalo ba?
Pa-shout?
Pasat, ante.
Pasyat.
Sige, ante.
Oh.
Sige, siring.
Ay, dali na.
Brian.
Brian lagi niya amay. Di Brian lagi amay.
Akong papa.
Ah.
Oh.
<laughs> Brian! Di Brian ka na sa nimo anak, Brian.
Kasama.
<laughs> Sige, ako papa.
Ano papa? Roman.
Ilan?
Kailan ka dito nga Brian, anak?
Ako.
Ito.
<laughs>
Uy,
Uy, man amay ano.
Orlando.
baliw ka ba na? Hindi.
Madaw Brian.
Sige, papa, pa-shout, anay. <laughs>
Pasyat nga ni kuno, dali be.
Ano?
Siya, papa, pa-shout, anay, usa.
Papa, pasat mo na isa?
Oo.
Ba, pasyat pa may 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 pasyat ba na lalangan. Baka maano yan ha, madapa.
Papa, pasat daw unsa.
Ha? Ano?
Ay, bani na.
Bye-bye.
Bibigyan, madapa sa kuwan na.
Bye-bye.
J. Lord.
Uy.
Ilan sa waya.
Tamoro. Dito ka, dito.
Kay Papa, itong Jennifer A C.
Sama ka sa bundukin.
Brian Lindio. Lindio din ako eh. Ibig sabihin, anak niya ko.
Anak ka nga.
Anak ako eh.
Oh, ayan. Akin na, akin na, akin na. Iharap ko sa iyo yung kamera para ma, ma, ma dumilim na.
<laughs>
<coughs> Ay, naku po. <coughs>
Wow, bawal bata, mababalik na naman ako.
Oh, ada na. <coughs> Koy, imo na.
Makasih ko sa
Ano?
Tagay ko ni Ukoy, Beng.
Ha?
Ang tagay ni Ukoy.
Ano tagay niyo ako?
Ang angkol sa katsan-tsan.
Oo.
Asawa.
Patingin.
Hello?
Oh.
Tagay!
<laughs> Tagay po.
Ta
Parang
Ari na, imo, imo na.
tagay daw. Tagay!
Abang-abangan niyo pala kayo live ko, ano.
<laughs> Tagay na good.
E, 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 e.
Ito si Sira
Ah, nano, ano, ano mo si Brian? Kano ano mo?
Tatay.
Ah, akala ko si si Brian watching.
Okay na. Mo kita buwas. Alas kwatro ato na.
Okay.
Ato na kamo sa highway, kuwan.
<laughs> Kadamo pa sa ako. Kadamo pa man sa akon biko, oy. Thank you guys for watching. Bye-bye. Amping ta kanunay. God bless.
Lunes lang.